A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah ang maawain, ang mahabagin, ang lahat ng papuri ay ukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. May isang napakagandang katanungan na nagmula sa kaibayo kong pananampalataya. Sinabi niya sa akin, ano daw ang kaligtasan sa pananampalatayang Islam? Masya Allah, isang napakagandang tanong at isang personal na tanong para sa isang uh, mananampalataya at nananaliksik ng katotohanan. Isang magandang tanong at bibigyan natin ng isang napakagandang kasagutan. Bilang isang Muslim, alhamdulillah, ang kaligtasan sa pananampalatayang Islam ay ang pagsaksi. Wala pong kailangang uh, mamatay o tubusin. Ang kaligtasan sa pananampalatayang Islam ay ang pagsaksi at pagbanggit mo ng asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kapag nabanggit mo ito, ang kaligtasan ay pinapangako sa iyo ng tagapaglikha at ang mga propeta. Ano nga ba ang ibig sabihin ng sinabi ko? Sa Tagalog, ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos maliban si mali, walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah. At ako'y sumasaksi rin na si, na si Muhammad ay isang sugo o propeta ng Allah. At ako ay sumasaksi rin na si Jesus Isa Ibn Maryam ay isang sugo ng Allah o mensahero ng Allah. Kapag ang kautosan na ito ay sinunod mo at ang mga bakas ng mga propeta, ang halimbawa dito ay ang, ang pagsasagawa ng salah, ang, pagsasa, ang pagsasagawa ng pagdarasal katulad ng mga propeta, ang pagsasagawa ng pagpapasting katulad ng mga propeta, ang pagpunta uh, sa banal na lugar ng mga propeta, at pag-alaala sa iyong tagapaglikha. Ganun po ang kaligtasan sa pananampalatayang Islam, at ito rin po ang susi, ang susi ng paraiso, ang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ang pintuan ng paraiso ay ang pagsaksi mo rin. At kapag namatay ang isang tao sa libingan, ano nga ba ang isasagot mo kapag ika'y tinanong? Sino ang iyong sinasamba?
Sino ang iyong mga propeta? Ano ang iyong aklat na sinusundan? Ganun po ang katanungan kapag namatay ang isang tao. Ano ang iyong isasagot doon? Masya Allah, alhamdulillah, alam na mga Muslim yan. Sino ang iyong sinasamba? Ang sinasamba ng mga Muslim ay si Allah subhanahu wa ta'ala na itinuro ng mga propeta. Sino ang iyong mga sinusunod? Ang lahat ng mga propeta, mula kay Adam hanggang sa huling propeta. Ano ang aklat na iyong sinusunod? Sa panahon po natin ngayon na tayo nabubuhay bilang isang Muslim, ang sinusunod ng Muslim ay ang Quran. At kung nabuhay ka naman sa panahon ni Jesus, ang iyong sinusunod na aklat ay ang kanyang aklat na ang Injil. Kung kay Propeta Moises naman ay ang Taurat, ang Torah. At kung kay Propeta Abraham naman ay ang Suhuf Ibrahim wa Musa. Ang ayan ang mga aklat ng mga propeta. Yun po ang kaligtasan sa pananampalatayang Islam. Ganun po kasimple. At ano nga ba ang kabutihan na sinasabi ng iba na ang sa kanilang kaligtasan daw ay ang gumawa ng kabutihan? Sa pananampalatayang Islam, detalyadong sinabi yan, paamma man taqulat mawasinu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Ano nga bang ibig sabihin? Sa kabilang buhay, tinitimbang ang kabutihan. Kung ang dami ng kabutihan mo ay sing laki ng mga bundok, sing lawak ng kapatagan ng kalupaan, sing dami ng bula sa karagatan, ipapakita sa iyo lahat ng ginawa mong kabutihan na yan. Pero ng lahat ng yan ay mawawala. Matutunaw lang na parang bula. Kasi nga, nandun tayo sa pagtatambal na hindi tayo nagsaksi sa nag-iisang tagapaglikha. Sayang lang lahat ng mga kabutihan na inyong nagawa. At sa kabilang buhay, tatanungin sa inyo at hindi tatanggapin sa kabilang buhay ang ibang pananampalataya. Bagkus sinabi ng Allah na walang ibang tatanggapin na pananampalataya sa kabilang buhay kung hindi ang Islam. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsalita sa banal na Quran, katotohanan na ako si Allah, na ako ang inyong sambahin, pag-alayan ng, pag-alayan ng pagsamba at bilang pag-alala sa akin. Sinabi niya sa Suratul Taha, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Innani anna Allah la ilaha illa fa'buduni hada salata lilikri. Na ibig sabihin niya, katotohanan, ako si Allah, ako ang iyong Panginoon, ako ang iyong sambahin, mag-alay ng panalangin bilang pag-alala sa akin. Ganon, napakalinaw. Siya mismo ang magbibigay ng pangalan niya At siya mismo ang magbibigay ng reliyon niya. Nang sa gayon ng isang Muslim ay walang pangamba kapag dumating na ang araw ng paghuhukom o nasa araw na ng pagtutuos sa kabilang buhay. Napakasimple lang po ng uh, kaligtasan sa pananampalatayang Islam. Kung na, nabuhay ka sa panahon ni Abraham, sabihin mo ang asyhadu an la ilaha illallah, Abraham Rasulullah. Sa, sa panahon ni Moises, asyhadu an la ilaha illallah, Moises Rasulullah. Sa panahon ni Jesus, asyhadu an la ilaha illallah, Isa ibn Maryam Rasulullah. At nandito na po tayo ngayon sa huling panahon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya yung nakakasakop sa atin sa panahon ngayon. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na sinabi ko nga, walang karapat-dapat sambahin maliban si Allah. At kaya ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagbigay ng mga propeta o nagpadala ng mga propeta sa bawat henerasyon upang maging gabay at patnubay.